Magandang magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. JDB uli ang inyong abang lingkod. Pag-usapan po natin ngayon ito. Yung nangyaring <laughs> kaguluhan dyan sa Kongreso na sinasabi nga po nila sinasabi nga po ay meron daw plano na ikudeta etong si Martin Romualdez. So, itinuturong salarin ay si Gloria Arroyo, and then later on, nag-resign etong si VP Sara sa pagiging chairman ng Partido Lakas CMD. Partido po, hindi naman niya original itong partido. Ito po ay partido na na umampun lamang sa kanya. Pero napaka dear sa kanya mismo, si Gloria Arroyo na isa po sa mga iconic personality ng Partido Lakas. Kasi dating naging presidente at nasubukan kung papaanong mag-handle ng tao, nakapagpabagsak ng isang pangulo. <laughs> 'Di ba? At nakinabang sa pagpapabagsak ng dating House Speaker na si Alvarez, at ang nasa likod nito na ipinagkanulo ng kanyang tatay mismo ay si VP Sara. 'Di ba? Na nabiktima pala ng mainstream media's fake news na may sinabi raw si na ipapa-impeach niya si Pangulong Duterte. Paano niya gagawin 'yon? Kaibigan niya si Pangulong Duterte. Oh, 'di ba? Tapos tinanggi rin naman ito ni Alvarez. Now, nung lipas na yung mga ilang yung araw, 'di ba? Eto na ngayon si SMR eh masyado naman ding tahimik. Hanggang sa nagkagulantangan na lamang. Yung sagot niya kasi eh malayo, kundi marami tayong dapat ng trabahuin ng Kongreso, mga ganon. Napakalayo po doon sa usapin. Lumutang tuloy lalo ang tanong, meron ba talagang plano na patalsikin ka? Ayun. Kasi lumilitaw doon ay napagdudahan po ang malinis sanang intensyon, kung malinis nga, ng PDP Laban at saka ng miyembro ng Lakas. Bakit? Last 2 minutes ng minotion para sibakin si Gloria Arroyo. Problema rin kasi wala nang mga tao sa Kongreso at mukhang meron pong connivance dahil wala man lamang nag-question doon sa motion na siya po ay i-demote, 'di ba? At i-elect into a little lower, lower position.
And then sumunod po nito, Lunes, session nila, nagmano etong si Martin Romualdez at saka etong si yung pumalit sa kanyang taga third district ng Pampanga rin, pero PDP Laban. Okay? Kay Gloria Arroyo. So pagpapakita lang talaga ito na mukhang nakuryente nga ba talaga etong sila Martin Romualdez? O balak lang talaga nilang solohin ang koneksyon kay PBBM? Diba? So yun na yung mga tanong doon. Now, ang isang ano rito ay sinabi nga na hindi na po i-reveal ni Gloria Arroyo yung naging alitan nilang dalawa. Okay lang yun. Okay lang yun. Pero ang meron po ditong burden, okay, bilang transparency po. At obligasyon ito ni Speaker Martin Romualdez, total sa kanilang kampo nanggaling ang salita na merong planong patalsikin siya. So obligado po si Speaker Martin na magpaliwanag sa taong bayan. Bakit? Aba, who is the boss? <laughs> Di ba? Who's the boss? Us. Who's paying their paycheck? Us. Oh, ini-enjoy nila yung lavish lifestyle galing sa buwis natin. So kailangan maging malinaw po sa taong bayan, 'di ba? At yun naman ay kailangan din naman nila, lalo kung may mga plano silang mas matataas pang mga posisyon. So, ito pong ouster plot reveal ay pinalutang na po talaga nito ni ito, nagpalutang, oh. Ayan, si Lagman. So huwag kayong magagalit. Kasi maging ako man po, gusto ko rin yun, sabihin din po nito ni Martin Romualdez. 'Di ba? Ikwento mo sa amin. Total nagkasundo na, bati na kayo ni Gloria Arroyo, 'di ba? O di sabihin mo na kung sino-sino yung may pakana niyan, ano yung nakarating sa'yo, ito ba ay kwento sa iyo na may mga sumipsip sa'yo? Eh alam niyo sa Kongreso, sipsipan po talaga diyan. Okay? Sipsipan diyan. O, meron akong pinsan na naging congressman, si Eddie Pilapil ng Camarines Sur. O. Sipsipan talaga diyan sa Kongreso. Speaker, Mr. Speaker, kailangan po ganito, ganyan, ganyan. Magsabi lang po kayo sa amin. Bakit? Aba, biyaya, mga budget-budget, pork barrel. Dahil pagka hindi ka sipsip at hindi ka kilala, kaaway mong speaker, snubbers ka. Diba? Kawawa lugar mo. Now, kailangan dito, linawin niyang maigi. Diba? Kung siya ay nakuryente at nag-iingat lamang siya na huwag ma-impeach si PBBM, Sabihin niya. At ngayon, eh, I learned a lesson. 'Di ba? And I'm sorry. Dapat siya po yung magsabi ng I'm sorry. 'Di ba? Kasi lumilitaw ngayon dito, eh, nakuryente etong sila Speaker Martin Romualdez. Ngayon, lalo na, ha? Eto pa, ang asawa niya, eh, nagbabalak kumandidato this coming 2025 pagka-senadora. Aba, sa akin lang, eh, teka muna madam, ano na bang achievements ninyo bilang isang mambabatas? Baka pagka naupo kayo sa loob ng Kongreso, eh, maging kayong ano, <laughs> maging kayong mambubutas ng upuan. 'Di ba? Because of popularity lang ng presidente ng Pilipinas. Oh, yung asawa mo ay pinsan ng presidente, eh palagay ko hindi dapat yan na maging basehan natin. Kahit kailan hindi po pwedeng maging basehan yan dapat ng galing at talino, 'di ba, kakayanan ng isang tao. Oh, hindi po natatransfer 'yun. Okay? Lalo na't wala namang genes sila na magkakokonekta. Oh. Ngayon, eto pang isang tanong. Eto bang si VP Sara, eh hindi pa sila nagkakaayos eh. Oh, 'di ba? Now, dito sa pangyayaring ito, ako po naniniwala personally, magkakaayos po yung dalawa, si Speaker Martin at saka ito pong si VP Sara. Magkakasundo't magkakasundo yan. Bakit naman hindi magkakasundo yan, 'di ba? Eh mga politiko yan. May mga pinagsamahan sila. Oh. Alam niyo sa mga politiko, iba ang politika, iba ang personal. Tandaan niyo yan. Maaaring bilang politiko, yung mga yan, eh plastic yan. Huwag tayong magplastikan dahil yan po yung katotohanan. Plastic ang mga politiko. Kailangan nila na gawin yan or else, 'di ba, hindi pwedeng ipakita sa taong bayan na sa konting kembot lang o kibot, eh naaapektuhan na sila. Makikisimangot na rin sila. So they have to keep on smiling. Kita niyo si Ate Glow, 'di ba? Laging glowing. Oh. Ah. 'Di ba? Yan ang mga politiko, laging mga ano, Sara ang cute ngumiti, oh. 'Di ba? Now, ako, naniniwala ako na yan ay magkakaayos. However, meron na pong lamat. Okay? Lalo na, tignan nyo ha, pareho silang dalawa na mataas ang posisyon. Oh, hindi napapansin ito ni Martin Romualdez, nilalamon na pala siya ng sistema ng partido na inaayawan ni VP Sara. Oh, anong partido yon?
Partido ng tatay niya. Anong ginagawa ng partido ng tatay niya? Gustong magposisyon ng tao, walang iba kung hindi si Bong Go. Pilit ay dinidikit kay VP Sara. Minsan niya nang iniwasan nung bago mag-2022 election. Di ba? At ngayon, idinidikit. So maaaring yung isa pong dahilan ng paglayas ni VP Sara ay kasi nakikita ko pong dahilan ay dalawa. Unang-una, yung pagiging niyang kaya siya naging tambaluslos, pagiging inutil, ay hindi niya napigilan, hindi niya na-verify ng maigi, meron ba talagang planong ikaw ay ikudeta. 'Di ba? At para yan ay ma-verify mo, pagpapakita ng ikaw ay isang strong leader, you have to talk to the person. 'Di ba? Kumprontahin mo si Gloria in a private way. Na, "Madam, usap naman po tayo, may nakarating sa akin na may magkukudeta raw po sa akin, kasali ka daw po at ikaw pa daw po promotor. Ano po bang nabalitaan niyo ba 'yun?" Yung mga tipong gano'n, 'di ba? Oh, 'pag sinabi niya na, "Ay hindi, totoo 'yan, hindi yan totoo. Kasi ito po yung mga nakausap kong mga tao, usap-usap po tayo." Ngayon 'pag itinuro talagang si Gloria, napatunayan niyang si Gloria nga, "Ma'am, eh, marami na hong umamin, kayo po talaga ang promotor. Ayoko naman po kayong mapahiya. So kung pwede po, pakibakante na lang yung posisyon ninyo bilang Senior Deputy Speaker. Tapos kakalimutan ko 'to." Okey, gusto ko lang masiguro kasi intact yung liderato ng Kongreso at yung ating taong bayan na wala silang agam-agam na ayan na, kukudetahin na, i-impeach na ng Lakas si BBM. 'Di ba dapat gano'n? Oh. Eh, ang nangyari, baliktad, 'di ba? Now, for me, 'di ba sinasabi ko sa inyo palagi, makinig kayo ha, sinasabi ko 'to palagi sa inyo, kapag eto, anong gagawin ni VP Sara kapag nagtagumpay ang mga Klokoy na i-impeach si BBM? Ano yung sinasabi ko palagi sa inyong gagawin niya? Kapag nagtagumpay, kayo kako mga DDS, na mga politiko, na sabik na sabik na ipwesto si VP Sara kahit hindi niya gusto. Dahil kung gusto niya, she could have done that before. 'Di ba? Eh, number one lagi sa survey. Oh, matagal nang inginunguso na magpresidente. And then the Marcos loyalist is willing to support kung ang magiging desisyon ni BBM ay mag-vice president kay Sara. Wag lang makapwesto ang dilawan. Di ba? Sabi ko sa inyo palagi, ang gagawin lang ni VP Sara dyan at hindi yan mag-aatubili, magre-resign lang yan. Di ba? Tama. Oh, eh rito pa lang sa ginawa nila eh. <laughs> Nag-resign na kaagad. Oh.
Diba? Sa madaling salita, hindi nyo siya magagamit, hindi nyo siya mapapakinabangan. So ito pong ginawa ni VP Sara ay sample. Pangalawa, imposibleng hindi po nakarating kay VP Sara yan na merong ganong plano ang CCP Laban at saka itong Lakas CMD. Na ang presidente ng partido ay nakikipag alyansa. Hindi na po ito usapin ng unity team. Kung iniisip nyo pa yung ginawa nila Martin at saka ng CCP Laban ay unity team, isa pong malaking kalokohan yan. At kung may magsasabi sa inyo niyan, yan po ay bahagi pa ng unity team, isa pong malaking kalokohan yan. Dahil ang unity team po, good for until May 9. Diyan lang yan, coalition lang yan. 'Di ba? Sama-sama sila. At ang maganda, dinadala pa rin nila yung nagpanalo sa kanilang lahat, pagkakaisa. Okay? Pero ito po nga alyansa ng CCP Laban at saka nitong Lakas CMD, eh ibang political movement po yan. I mean, ibang political gesture po yan. Okay? Ibang kilos yan. Yan ay prepositioning for the 2025 midterm election. At ang asawa pala ni Martin kakandidato. So naghahanap ito ng mga kaalyado para sa dagdag makinarya. Okay? Plus, para sa 2028. Alright? Ngayon, may nagsasabi din na ang magiging tandem daw po kasi, ito yan ha, may binubuo po kasi na magta-tandem daw, ang sinasabi nila ay si Martin Romualdez at si VP Sara. Si VP either magpresidente, kung tutuparin ni VP Sara na mag 2034 pa magpresidente, Martin will run for the presidency. Sabi pa lang yan. At hindi pa yan ganun ka-verified. Pero yan na po yung mind conditioning na sinasabi nila. Of course, this politician will deny because nasa mind conditioning process pa lamang po. Okay, ganyan. Pag nag-click, they will push that through. Ngayon, parang saan napunta si Imee Marcos? 'Di ba? That is an attempt <laughs> para ho biyakin yung 31.6 million na boto ni BBM. Okay? Pagdating ng 2028, eh, maglalaban. Ganun ang gagawin nila. Oh. Kaya lang, mukhang may malaki sila talagang problema. They are underestimating the loyalty brand ni VP Sara kay BBM. 'Di ba? At makita nyo rin naman, okay naman si BBM at saka si Sara. Okay naman si Sara at saka si Imee. Pagkatapos ng mga gulo-gulo na yon, di ba? Oh, makikita nyo agad sila magkasundo.
So ang maliwanag lang dito talaga, na tambaluslos, eh, ito talagang pinsan nila, etong si Martin plus etong si Bong Go at yung mga taga-partido PDP Laban or CCP Laban na gusto talaga silang pagdikit-dikitin. Eh, ayaw nga ni Sarang makadikit, makabahagi man lang ng buhay niya ang PDP Laban. Oh, at ang PDP Laban, kailan lang dumikit yan sa Uniteam? Late na. <laughs> Di ba? Kasi nung nangangailangan si Sara ng partido, hindi nga niya pinasukan ng PDP na willing, open arms, nakabukaka pa. Oh, papasok na lang siya sa partido. Pero alam niya kasi pagka sumali siya doon, nako, ang daming pabor ang hihingiin sa kanya. 'Di ba? Tapos tatrabahuin agad nila na magiba si BBM para mailagay siya sa pwesto. Ganun ang galawan dun eh. 'Di ba? Kaya po ito rin pinipilit ng mga maka Duterte na ang mukha ng administrasyon ay dapat mukhang Duterte administration pa rin. Patayan dito, patayan doon, putang ina nyo, putang ina mo, 'di ba? Papatayin ko kayong lahat. Ganun pa rin, war on drugs, fuck you America, yung ganun. Oh. Yan pa rin ang gusto nilang mangyari. Bakit? That is a freaking mind conditioning. Nang sa ganun, pag oras ng sinibak na si BBM or in the process of destroying BBM, nako, ang isipan ng taong bayan, nakaset na. Wala talaga, babagsak talaga si BBM. Ipagpasa Diyos na lang natin, hindi talaga para sa kanya presidency. At least naging presidente siya. Napakita niya sa kaunting panahon na kaya niya. Wala tayong magagawa. 'Di ba? At ang pinaka nakakatakot po rito mga kababayan ay ito. Ha? Ako ang nakikita ko rito, sa tindi ng galit, ng mga matitinding may galit dito sa mga Marcoses, the impeachment will come on the fourth year of this administration. Ngayon, tatanungin ko kayo, bakit naman fourth year pa, JDB? Bakit hindi pa agahan nang masapok na namin sila? Bakit hindi pa agahan? O, kayo, tinatanong ko kayo, bakit fourth year? Okay? Pagpasok ng ikaapat na taon ni BBM, diyan nila pupuliduhin ang paghahanap ng butas para maisalang ang impeachment. At yan ang nakakatakot pag yung mga pagboto na naman ninyo sa inyong mga kongresistang bayaran, ay nako, siguraduhin yung inyong iboboto, hindi po bayaran. Impluwensyahan yung mga kabarangay nyo.
Okay, if you want to protect the president, if you want to protect your decision to make BBM as your president, you have to do the right thing. Sa pagboto sa 2025, choose the right candidate. Hindi yung bayaran, 'di ba? Doble kara sa Kongreso, o magna kung tunganga, ay patay kayo diyan. Oh. Ngayon, ganito 'yan. Ha? Bakit po fourth year? Kasi ho sa constitution natin, kapag ka, ay Maudigs, makinig ka. Kapag ka ang presidente po nakaabot ng ikaapat na taon at natanggal sa pwesto, hindi na po siya maaari pang kumandidato pagkapangulo. Okay? So, kung siya naman po ay matanggal bago mag-ikaapat na taon, yan, pwede siyang tumakbo uli. Gaya ng nangyari kay Erap. Okay? Oh. So, yun po yung basihan doon. Kaya ang nakikita ko rito, talagang pupukpukin nila ng paninira yan on the fourth year para hindi siya makakandidato at mapaaga pa nila ang pagpasok sa kapangyarihan. Kaya lang, like what I've said, iwanan lang sila ni Sara. Kaya ba nilang sikmurain ang Senate President na susunod o kung sino man ang susunod na Senate President? That is another thing to watch out. Who will be the next Senate President after 2025 election? Diba? Because for now, si Zubiri. Sabi na nga nila, ay ayaw namin kay Zubiri. <laughs> Then sa 2025, tignan natin sino ang magiging susunod na Senate President. Kasi kung mag-resign ng Vice President si Sara, then the Senate President will be, 'di ba, the successor. At siya ang magiging VP. Oh. At kung umalis din naman siyempre ang VP na naging presidente, o bago pa maging presidente, eh umalis na, then the Senate President will become the president apparently. Oh. Then they will elect from their ranks who will be the successor para maging Senate President. Then that Senate President, aakyat lang yan para maging Vice President. Ganun lang. Oh, 'di ba? So, yan. Ngayon, para sa akin po ito naman. Para sa akin, hindi na dapat bumalik si VP Sara sa Lakas. Bakit? Ang pangit eh. Parang ano to, umalis ka doon kasi hindi mo nagustuhan yung isang bagay. Tapos babalik ka kasi pabor na naman sa'yo. 'Di ba? So pagpapakita ito ng pagiging mahinang leader. Oh, lalo na yung mga palit-palit ng mga pagpapalit, yung political turncoatism, nagpapakita yan ng isang pagiging mahinang leader. Now ganito. Ang dapat dito is Hiwalay na siya diyan sa Lakas dahil isa pa na, gano'n naman talaga ang mangyayari eh. Dahil ang Lakas eh dumidikit, 'di ba? Nagpapalamon o nagpapakain sa galawan ng CCP Laban para makaposisyon. 'Di ba? At makondisyon ang isipan ng mga tao for the 2028 Sara Bong Go or Bong Go Sara. Wala kasi silang ibang maipapangkandidato, Diyos ko po. And only Bong Go. Ang tanong ba, kaya ba niyang harapin yung mga foreign dignitaries? Kaya ba niyang i-represent ang Pilipinas? 'Di ba? Eh kay Franklin Drilon pa lang, di na siya umubra eh. Oh. Paano pa sa ibang mga makakaharap niya? 'Di ba? So, para sa akin, wag na. Meron siyang political party. And ito namang nakikita ko sa political party ni VP Sara, pwede po niyang i-upgrade ito para maging national party ito. Yung level nito. Ipapa-accredit nila yan sa COMELEC para maging ano to, para maging ka-level na ng mga partido ng Lakas, Nacionalista Party, Liberal Party, 'di ba? Pang-national na. At hindi yan mahirap para sa kanilang ipa-upgrade yan. Bakit? Eh, unang-una, matagal na yung local political party niya. Oh. Plus, kilala siya, nasa pwesto siya. Hindi mahirap sa kanila ang mangalap ng magiging members nationwide. Eh baka nga yung ibang mga Lakas member dyan pa maglipatan. Oras ang ginawa ni VP yan. But anyhow, malayo pa naman because the perfect time to do that is by 2026 para ma-prepare talaga ng maigi ang 2027. Para 2028, labanan na. Diba? Yan. Okay. So tingin tayo ng mga comments ninyo.